Di ara ang akoang saging nga gitanom. So nabuhi na gyud siya oh. Abi nako siya dili mabuhi guys kay haskang inita man gud. Dayon kada adlaw ra nako siya ginabubuan. Dara. So lami kay siya tubo kay kani diring area ha is ano man ni diri guys, kanang diri nako tapukon ang mga sagbot, mga kuan, diri nako dauban. So nindot iya ang tubo oh. So pohon-pohon makaani ra gyud ta ani guys. So kay ting-ulan naman sad. So duol ni siya sa sapa guys, oh, naay sapa diring dapita. Then kung mobaha, magbaha jud mi diri ah. Kusog among tubig diri guys pag magbaha. Kuan man ni siya kanang connection sa irrigation nga diri sa amoang basakan.